Okay, so isang magandang araw mga pre. So meron tayong Innova dito na uh, project ngayon. Okay, so ang problema nito mga pre is uh, yung kanyang central lock. O, ito po. So kapag uh, nagla-lock tayo, ayan, no, nag-unlock tayo, kailangan gumalaw yung uh, lock nyo doon sa may uh, or lahat ng kanyang pintuan is mag-unlock or magla-lock. Okay, so yun ang naging problema nito. Kapag nag-lock po tayo or nag-unlock po tayo, ayan, hindi gumagalaw yung ating mga uh, uh, lock ng pintuan. So ayan, oh, lock, unlock. So wala pong uh, nangyayari. Okay, so ayan, binaklas ko kaya yung kanyang to, yung kanyang pintuan mga uh, pre, para makita itong kanyang uh, main, uh, ito, ito ang main lock mga pre. So ito po yung ating uh, ito po yung nagpapagalaw dun sa mga uh, lock na yun. And then connected siya dito sa kanyang uh, center lock module. So ito po yung kanyang center lock module. So nagtest na ako dito and uh, paano ba natin siya i-check? Ang unang i-check natin mga pre is yung supply ng ating uh, module. So ayan. So ito po mga pre, yung kulay red, yan po yung kanyang supply na positive. Yung kanyang black po, yan po yung kanyang uh, supply ng ating negative. So napakadali lang yung uh, trouble na, uh, na nakita ko dito mga pre, kaya hindi siya gumagana. So dito yung naging problema. <clears throat> So paano ba yung ginagawa, ginawa natin mga pre? Chinek lang natin kung may supply ng positive at saka negative. So ayan. So paano ba natin i-check? So samahan nyo ako mga pre. Peace. Okay, so gamit ng ating test lamp mga pre. So ito yung uh, ginamit natin. Ayan, so connected yan sa positive at negative ng ating baterya. So dalawang wire yung kinuha ko doon kasi mahirap kumuha po ng ground po dito. So ayan. <clears throat> Okay, so yung dalawang wire na yan mga pre. So ito yung kanyang negative, ito yung kanyang positive. Ayan, connect, ikinonect po yan sa baterya po natin. So sa pag-check po ng uh, uh, positive po, ilagay lang po natin yung isang terminal ng ating test lamp po doon sa uh, negative terminal of the battery or ground po. Okay, so ayan, connected na siya. So i-check natin. Yan, check nyo po kung umiilaw. So ground po yan mga pre.
Ayan. So ito pong isa is positive po yan. So i-check natin dito kung may supply po siya ng positive. So ayan, umilaw po siya mga pre. Ayan o, yung red wire. Yan. Okay, so i-check naman po natin kung meron po siyang supply ng uh, ground po, itong black wire po. So ilipat lang po natin yung ating uh, clip. Yan. And then i-check po natin kung meron pong ilaw. Ayan. So ground po yun mga pre. Ayan. Check natin doon sa may ano, sa may bolt kung may body ground. Ayun, meron po siyang ilaw. So check na natin ngayon ito mga pre kung merong supply po ng ground. So ayun mga pre, wala po siyang supply ng ground. So nag-splice ako dito. Ayan oh. Nag-splice tayo dito. Ayan, chinek natin yan. Wala rin pong ilaw. So ito lang po yung naging problema po natin. Okay, so i-check, uh, i-try po natin na lagyan po siya ng ground kung uh, gumagana na ba or gumagana na kapag ka meron ng supply ng ground. So ilagay natin yung uh, isang, ito po, ito po, itong lagyan natin ng ground. Ito is connected po siya sa uh, negative terminal of the battery. Ayan, connect lang po natin na ganyan. And then i-try na po natin. Ayan. Ayun oh. Ayan. Okay, so nagre-react na yung ating center lock mga pre. Ayan. I-unlock natin. Ayan, tingnan natin doon. So tingnan natin yung kanyang pintuan. Ayun oh. Ayun oh. So nag-lock unlock na po siya. So yun lang po yung i-check natin mga pre kapag ka, halimbawa nasira po yung ating or hindi po gumana yung ating uh, center lock po. Unang i-check, mag-check po kayo ng fuse. Ito, check natin yung fuse, tingnan natin kung busted or hindi. I-check natin kung meron pong supply yung red wire ng positive, and then i-check po natin kung may supply po ng ground yung positive terminal. Kung halimbawa merong supply po dyan, ayan, baka may problema na po yung ating center lock. Okay, so yan mga pre, i, uh, lagyan na natin ito ng ground, i-connect natin dun sa taas and then iayos na natin. Ayan. Okay, so yan, goods na mga pre. So naiayos na natin lahat. So try natin ulit siyang i-lock. Yan. Okay. So tingnan natin dito. Unlock natin. Yan, lock. Ayan. Sa likod.
Unlock. Ayan, lock. Okay, so gumagana po lahat mga pri. Okay, so peace.